Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, kakain na tayo ng ating lunch for today. At kung ano yung ulam namin, ito yung guys. Our ulam for today, ito guys, adobong tenga ng baboy yan. Yan. Yan guys, oh, puro taba siya. Kasi nga, tenga to ng pork. Yan ang aming lunch for today. Tapos, ito guys, meron tayo ditong ginisang talbos ng kamote. Yan. Bali, yan ang ating ulam for today. Yan, ito yung aking ulam. Ito yung aking rice, nakapraso lang. Yan guys. Nakapag-pray na ako, kain tayo. Wow, puro taba. Okay naman guys. Kahit puro taba. Kasi yung taba naman ng tenga ng baboy ay hindi nakakaunga. Diba? Yan. Meron naman tayo ditong gulay eh.
Yung ganito guys, masarap ding ano eh, yung ginagawang inihaw. Diba? Kasabay ko yung apo ko kaya ang ingay ng kutsara. Dahan-dahan lang yung kung ano ng kutsara. Guys, so, yung apo ko kasabay ko ngayon eh. Yan. Mag-hi ka, bebe. Sabi mo, kain po.
Kain po.
Wow, bait.
Lola, ikaw o ako una? Ikaw?
Bako.
Tama nga. Oh, tama ang kanin mo.
Ang lambot guys nung pork. Ako guys, gustong gusto ko ito yun sa ano, pagka bumibili ako ng barbecue, inihaw.
Alam nyo guys, madali akong mabusog ngayon. Konting kanin lang, nabubusog na ako.
Oh!
Ayan o. Kumuha ka, no? Kaya ka bigla nawala, no?
Yan. Yan, kain, kain tayo, kain. Mauubos na.
Wala akong kukuha doon.
<laughs> Yan, guys, mauubos na itong pagkain ko.
Kasi tawag ako Lola.
Kaya may dumating akong bisita, oh. Yan, oh. Yung apo kong, yung isa ko pang apo na napaka-pogi. Yan, oh. Ang cute-cute pa niya. Si Baby Adam. Hi daw, hi. Hi. Yan. Sabi mo, baby, hi. <laughs> Hindi, dyan lang yan sila nakatira, katabi lang namin.
Bye-bye na, anak. Bye. Bye.
Yan guys, tapos na ako kumain.
Wala ako nung kuha.
Yan guys, magpapaalam na muli ako sa inyo. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pa ang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Wednesday!